Mga idol, welcome sa ating vlog. Dito ngayon tayo sa area mga idol. Yung tanim kong mais, yun. Yun ang mga idol, tumutubo na hanggang sa dulo to mga idol. Yung mais na yung doon sa kabila, bago pa kong tanim yan, di pa tumubo doon. Kasi ako lang nag-iisa mga idol. Ganyan lang yun ang buhay. Basta nag-isa ka lang nagtanim, tagal matapos. Yung mga idol. Isprehan na naman mga idol. Ganyan ang buhay mga idol. Pasalamat ako kagabi. Nag-ulan. Akala daw bagyo dito, pero di naman masyadong malakas yung ulan. Tama-tama lang. Hindi masyado natubigan yung mais natin. Yun. Ito pa nga doon sa kabila mga idol. Bagong tanim ko yan doon. Yun mga idol. Hanggang dos dulo mga idol. Tudling-tudling ng mga idol. Ang ganito mga idol, pwede na abunuhan. Pwede na abunuhan yan. Ganyan-ganyan ang buhay mga idol. Tapos di ko naman talo idol. Isprehan ko na lang ng clear out mga idol. Para alisir ko abunuhan, isprehan ko muna ng clear out para yung abono di pumunta sa damo. Lahat doon sa vitamins sa mais. Ganyan lang buhay mga idol. Sipag-sipag, tiyaga lang. Saan kung basta dito pa tayo sa mundo, sipag na lang. Basta wala tayong inapakan na tao mga idol. Yung tanim kong kalabasa mga idol. Ay, yung bulaklak mga idol oh. Sobrang taba mga idol. Tingnan natin may bunga na ba to. Ay, mayroon na mga idol. Pagkatago. Yan mga idol oh. May bunga na. Kasi di ko na pinapansin eh kung namunga ba sa hindi. Kagulay mga idol oh. Kagulay na tayo to. Salamat na naman. Ayan. Ilagyan ko muna ng ipot ng itim ng manok mga idol para maganda yung tubo sa kalabasa. Kasi dito sa Pampanga mga idol, yung ano dito, lupa, buhangin ng mga idol tungkol sa yung naglahar dito mga idol. Siyempre siyempre lang mga idol. Ito yung mga okra ko mga idol oh. Mga bata pa yan.
Hindi na maano yung gulay ko mga idol. Sa mga halaman ko. Ano? Yung okra mga idol. Dito tayo mga idol. Tingin-tingin tayo sa mga produkto natin. Ito mga idol. Oh. Talong mga idol. Sa ano? Mga idol. Oh. Ito dito mais na rin ito mga idol. Gahapon ko pa lang tinanim. Bukas to, tubo na to. Hanggang pa doon to mga idol. Tinaniman ko ng mais dito. Malapit na ako matapos to. Minsan-minsan yung iba tumutubo, no. Mga talong mga idol. Hello mga idol, welcome sa ating vlog. Maraming salamat sa inyong lahat. Kung nakapadaan man yung video sa inyong cellphone, huwag niyo kalimutan pag-like. Salamat mga idol. Kahit mag-like lang mga idol, huwag comment. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless ug bye-bye. Dito ngayon ako sa Pampanga mga idol. Di pa ako nakauwi sa Surigao. Surigao del Sur. Kasi dito pa ako nagtrabaho. Ano-ano na ako dito mga idol, 2025 na ngayon, mag 26 na. 2014 nata pumunta ako dito. 2026, tagal-tagal na ako dito. Kahit saan ka lugar idol, kung di ka maghanap buhay, hanap buhay pa rin. Kala na dito sa Manila mga idol, maganda yung buhay. Kung hindi ka magsipag, wala rin mga idol. Kasagaran trabaho dito. Kung wala kang pinag-aralan, construction, farmers. Kanya lang buhay mga idol. Maraming salamat mga idol. Ug ingat kayo palagi sa trabaho. O God bless sa inyong lahat. Bye bye.